Pala si paring Henry meron na, ah.
May accent pa.
Oo, oo.
Oo.
Na, nag, nagkaroon siya ng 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 mga mga video na ganito.
Oo. Uy, delikado yan, ah.
So mag maganda
Delikado actually.
Bakit uh, parang walang ginagawa ang ah, mga ano, social media, ano, ah, like Facebook and ah, YouTube para i-ban yung mga ganitong account?
Oo nga, yun nga, ah, nirecommend talaga namin sa ano, nirecommend namin sa Senate nung in-invite kami, pati sa sa Congress nung in-invite ang Scam Watch Pilipinas, nirecommend namin na dapat magkaroon na tayo ng regulation, magkaroon tayo ng batas tungkol dito.
'Yun, batas.
Dapat gayahin natin yung example na ginawa ng ano ng Australia,
Mhm.
Oh, paano?
kung saan meron silang ano, meron silang batas na ginawa na pinagmumulta ang mga social media networking sites, social media platforms na to, kung ah, hindi nila mapipigilan ang paggamit sa mga celebrity dun sa pangloloko ng mga investment, ng mga nung
Oo. Mm.
Yeah.
nagbebenta ng gamot nga, ah, pag pag ah, di nila to napigilan, ah, pinagmumulta sila. So siguro dapat ah, kopyahin natin yung ah, ginagawa ng Australia kung saan dapat parusahan yung mga social media platforms kung saan kumakalat tong mga deepfake pati mga scams na to.
Okey, ganito.
Oo, delikado.
Kasi kaya naman nilang kontrolin yun eh. At
Yeah.
Hmm.
kumakalat yan sa pamamagitan ng Facebook, yung kay Chang Ami,
Oo.
Hmm.
Ami Perez. Sa ano yun? Sa, sa Facebook kumalat yung pinagbebenta siya ng ano, ah, gamot ng pang-menopause.
Ng? Ano ba 'yan?
Uh-huh. Deepfake din 'yon?
Ah.
Art?
Yung kay yung kay Ami, uh, deep din yun.
Dinepfake din?
Oh. Pero meron kasing iba, talagang video editing lang, splicing, saka
Oh.
Aha.
editing.
Oo.
Makikita mo yung sa bibig, makikita mo yung hindi pantay yung pagsasalita doon sa minsan
Hmm. Hmm.
Ah.
minsan lumalabas pa yung ngipin kasi pinatong lang yung bibig dun sa.
Pinatong yung bibig.
Hmm, kakainis, oo.
<laughs>
Oo, so magaling na editor yung gumawa.
Ibang
Mga
Pero pag
klase ano?
ano.
deepfake, ah, mahirap mahirap i-identify ang ang pag deepfake talaga na na tunay na technology yung ginawa gaya nung ginawa kay ah, Trudeau ng Canada, at kay ah, Putin.
Mm.
Oo.
Yun yung deepfake talaga na pati pag kasi kasi dati yung pagkurap ng mata yung binabantayan namin eh.
Hmm.
Ngayon ngayon pati pagkurap ng mata
Oo, oo.
Ka grabe 'no, nagle-level up na sila, eh.
mahirap ng ano, mahirap ng ah, ma-identify.
Oo, saka nakakatakot dahil
Oo.
Takot 'yan.
pwede nang gamitin sa ano, parang pag, ah, ek ano, paglabas ng mga fake na ano, parang scandal, 'di ba?
Ebidensya, oh.
Scandal video.
Oo, oo. So, so re-
Yung mukha mo pwedeng ilagay dun sa mukha ng ibang tao.
Oo nga, para lang siraan ka, oh.
tama. Tama, revenge porn, yung mga revenge porn na tinatawag.
Oo, lalagay yung mukha mo dun, kaya na yun?
Yung gumawa. Oo, lalagay yung mukha mo doon. Pero ngayon kasi pwede mo pa ma-identify.
Oo, oo.
Ang delikado dito, Julius, kayong mga laging nasa T V kasi meron na kayong mga sample ng mga video nyo.
Oo, oo. Oo nga, eh.
Laging meron kayong kahit anong anggulo meron ka na. So pwede nang pwede nang ah, kopyahin yan, dukutin niyang, ang term dukutin niyang mukha mo at ilagay doon
Oo, oo.
Eh
sa